Good morning, mga kalaki. Siyempre, alas 8 na po ng umaga at na bumili lang ako ng milk tea ngayon at mainit pa rin. Ano? Umiinit na. At syempre po ngayon alas 8 ng umaga, ayan, dito po tayo bumili sa may gilid po ng Constancio Padilla National High School. Mamimigay po tayo ngayon ng 3-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa India, 102, Philippines, 322, Thailand, 928, Taiwan, 354, Malaysia, 263, Dubai, 771, Hong Kong, 233, Greece, 516, Canada, 228, Mexico, 540, Australia, 728, New Zealand, 629, Singapore, 316, China, 238, Texas, 545, Israel, 230, Las Vegas, 104, Alaska, 587, Saudi, 992, Japan, 133, Italy, 607, at Germany, 848, Korea, 225. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga 3-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 8 ng umaga, abay takbo na sa mga suki nyo outlet. Make sure po na irarambol nyo yun na. Good luck mga kalaki at inom muna tayo ng mango shake. Ayan po. Sa mga papasyal sa Constancio, dito po siya sa gilid ng 7-Eleven.